Today's video, kakain ng bengbeng ng longlang na Cerelac. Ayan, nagmamadali na siya. Mainit pa, nagmamadali pa. Opo! <laughs> Ayan na. Ayan na naman siya,
Asan yung susi?
Nag-hysterical na naman siya. Ano sa labas? Aray ko! <laughs> Ano ba to, Jay? Nag-hysterical! Dapat pala hindi mo muna pinapakita yung pagkain sa kanya. <laughs> No! That's bad! <laughs> Ah! Huwag niyo ikaw ko yan. <laughs> Ikaw yan ang long lang. <laughs> Wait lang, oh. Mainit pa, oh. <laughs> Excited. Tama mo na. Excited ka eh. Kita mo hinahalo pa eh. Mainit pa nga. <laughs> Ang beng-beng ng long lang nagmamadali. <laughs> Ah, blow mo, blow. Ah, ba-blow natin, ba-blow. Ah, ito na po. Sarap, sarap! Lagay mo na kasi ng babero. MJ, baka may babero dyan sa labas. Jay! May nakita akong babero dyan sa labas. Babero. Babero!
Babero?
Sa may sipit dyan. Oo, babero.
Barbero?
Babero. Yung sa leeg ni baby pag kumakain. Yung papa mo, hindi alam ang babero. Kaka-Lord kay. Sarap, sarap. Nagmamadali, nananakit eh.
Gutom eh.
<laughs> Ah, lagay mo natin tong babero para hindi madumihan ang damit mo, ha? Huwag malikot. Sarap, sarap. Basa pa. Basa pa ang babero ng beng-beng. Ang beng-beng ng long lang. Aray ko.
Yummy! Po. Yummy. Sarap. Opo. Sasalita pa yan habang kumakain. Ano ba sinasabi mo? Opo. Thank you, Lola. Ang sarap naman ng kain ng Bern. Nagmamadali pa yan. Oo, tingnan mo yung paa. Opo. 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 Yummy! Yummy, yummy, yummy. It's my tummy. Yummy, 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 yummy. Ah, oo, yan na, yan na, yan na, yan na. Oh, wait lang. I-drain muna natin yung wash. We're back! In-drain lang namin ng washing. Opo. No, washing. No, washing. Opo. Opo. Sarap. Nadaldal pa habang kumakain eh. Oh, daldal pa yan eh. Daldal pa yan eh. Dog? Kapi? Tapi, tapi, tapi. Ta, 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 tapi. Opo. Nagmamadali ikaw. <laughs> Nakakatawa pa yan eh. Masyadong smiling, smiling face yun eh. Ba, madali pa yan. Ay, may nakasalang ba yung kuya mo doon? Ayan, tinignan namin yung nakasalang. Malapit nang kumulo ang tubig. Yummy? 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 Sarap?
Tingnan niyo, magmamadali yan. Hindi ko yan susubuan agad. Magwawala yan pag di yan sinubuan ka agad. Oh. <laughs> Aray ko. Aray ko. Kulit mo talaga, ah. Kulit mo, ah. Kulit mo talaga, ah. Pati ikaw ni Long lang, ah. Gusto maya-maya subo. Oh, huwag na hawakan. Don't touch. Oops. You're planning to touch your food. Ah. Opo. Sarap. Ang dami ata nito eh. Dapat kapag ganito kadami, Jay, yung matitira mamaya naman. Aray ko! Wait lang! Papalo! Palo! Palo! Nagmamadali! Learn to wait, ha? Learn to wait. Oh, ito na po, ito na po. <laughs> Makulit kang bata ka, ha? Hindi ko kaya sa'yo ito paubos. Sarap? Yummy? Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. It's so yummy. Yummy, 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 yum, yum. <laughs> Kanta-kanta long lang. Hmm? Kanta-kanta long lang. Takaw mo. Hmm? <laughs> Takaw? Takaw ikaw? Ha? Hmm? Opo, ito na nga. Saglit lang eh. Oh. Titingin ka ba? <laughs> Takaw-takaw naman ang bembeng ng long lang. Mm-mm. O, shout out mo, Long Long. Shout out, Long Long. Kumakain na po ang beng-beng ng Long Lang. <laughs> Shout for joy.
Praises, lift my voice. <laughs> Oo na. Ayan, malapit na maubos ng pagkain ng Bengbeng. Very, very good. Very, very good yan. Aray ko. <laughs> Yummy, yummy. Yummy, yummy yan. Very, very good naman yan. Kayang-kayang ubusin yung pagkain niyang isang ganito. Opo. Very good ka ba? Very good ikaw? Matakaw ka? Hmm? Matakaw yan? Yay! Ups, ups, ups! Don't touch! Don't touch me! Kamay mo'y marumi. Yummy! Yummy? Busog ka na? Are you done? Are you full? Wala na, ubos na. Wala na po, naubos na na po kasi ang takaw niya po. O, di ba? Very, very good. Very, very good ang Bengbeng ng Longlang. In 10 minutes, naubos niya ang kanyang pagkain. Ngayon po ay iinom na ng tubig ang Bengbeng. Ang Bengbeng ng Longlang, ubos na ang kanyang pagkain. Iinom na ng tubig ang Bengbeng.
May tinapay pa ba, ma?
Hindi ako nakabili.
Bakit?
Hindi dumaan si Manong Paypay.
Di ba ay paypay niya yung ano, oven?
Si Manong Paypay ay hindi dumaan. Ayan, paalam! Tapos na po ako kumain! Ganon! Ganon na. Open your hands then. Bye-bye! Paalam! Ay! Busog! <laughs> Busog ka? O, di ba? Lumungad. Naalog. Oh, drink water.
Ito yung sanggol na mas gustong uminom sa baso. Pinaglaruan mo na naman yung tubig. O, paalam ka na. Bye-bye po! Tapos na po akong kumain. Babu! <laughs> Babu! <laughs>